Kami po ay natuwa sapagkat kinukungkor po yung aming nakikita doon sa mga kasalanan ng ating kapulisan na kung saan sa kanilang operasyon ay nagbuwis ng buhay ng isang minor de edad.
Isang linggo matapos na isumite ng Internal Affairs Service sa National Capital Region Police Office ang kanilang rekomendasyon na alisin sa serbisyo ang walong pulis na sangkot sa pamamaril sa teenager na si Jemboy Baltazar sa Navotas noong August 2. Pinirmahan na ito ni NCRPO Director, Police Brigadier General Jose Melencio Nartatez Jr. noong Miyerkules. Ayon kay NCRPO spokesperson, Police Lieutenant Colonel Eunice Salas, kumbinsido si General Nartatez na lumabag ang mga pulis sa police operational procedure na ikinasawi ni Jemboy.
Itong dalawang opisyal po, si Captain Carpio at Captain De La Cruz, napag-alaman nga po na mayroon talagang sapat na ebidensya or substantial evidence na maging liable sila for doctrine of command responsibility dahil hindi nga po nila na-supervise ng maayos ang mga aksyon ng kanilang tao. At ito naman pong anim, sila po ay liable din for conduct unbecoming of a police officer dahil nga po dun sa mga irregularities na na-commit nila during that operation. Una nga po dito yung kawalan ng paggamit ng body camera, body-worn cameras, at yung violations po sa mga POP natin. And yung pinaka-grave po dito is yung iniwan po nila yung katawan ni Jerod sa tubig for more than 3 hours. Yun po yung mga nakasaad dun sa desisyon na pinirmahan ng ating regional director noong September 13.
Sinabi pa ni Lieutenant Colonel Salas na hindi ito tolerate ng pamunuan ng Metro Manila Cop ang mga maling gawain ng mga pulis.
Sa mga tiwaling pulis, lagi pong sinasabi din ng ating regional director na magbago na, let us toe the line, at saka lagi po natin gawin yung tama dahil talaga pong si Sir napakabilis po niya na mag-dismiss ng mga pulis natin na mga papag-alaman na lumabag po sa kung anumang procedures ng PNP.
Ikinatuwa din ni Internal Affairs Service Inspector General Attorney Alfegar Triambulo ang pagsang-ayon ni General Nartatez sa kanilang rekomendasyon.
Ito po ay sana ay maging deterrence na doon pa sa mga ating kapulisan na hindi lang maging honest sa pag-enforce ng batas, pagkat maingat po kasi nawala pong masaktan o buwis ng buhay sapagkat lalo na sa mga inosente dahil po ang kanila pong pinanumpaan ay to serve and to protect the lives and property ng ating mga mamamayan.
Kabilang sa inirekomenda ng IAS kay General Nartatez na alisin sa serbisyo sina Police Executive Master Sergeant Roberto Balaes Jr., Police Staff Sergeant Antonio Bugayong Jr., Police Staff Sergeant Jerry Maliban, Police Staff Sergeant Nico Pines Esquilon, Police Corporal Edmar Jake Blanco, at Patrolman Benedict Mangada. Sila ay napatunayang guilty sa kasong grave irregularity in the performance of duty at conduct unbecoming of a police officer. Kasama din sa inalis sa serbisyo ang team leader na sina Police Captain Mark Joseph Carpio at Police Captain Luisito de la Cruz dahil sa kasong grave neglect of duty. Samantala, pinirmahan na rin ni General Nartatez ang dismissal ng limang pulis na iligal na pumasok sa isang computer shop sa Maynila noong July 11. Ang mga ito ay sina Police Staff Sergeant Ryan Pakulan, Police Staff Sergeant John Erwin Isaac, Police Corporal John Mark Dabucol, Patrolman Jeremiah Pascual at Patrolman John Lester Pagar dahil sa kasong serious irregularities in the performance of duty, grave misconduct at conduct unbecoming of a police officer. Leia Ilagan, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.